Paano ko aaminin sa kapatid ko na ako yung nagpapakilig sa kanya gabi-gabi?
Jay! JJ in love, oh. <laughs>
Tinanong sa kanya kung pogi ako. Pogi ba ako? Sabi, oo, so. Kaya yung picture ko, di ba? Walang filter yun, ha?
Ah.
Yung sinend ko sa kanya.
Oh! Talaga ba?
Ang ganda nun, direct. Hindi biro. Hindi biro yung babae.
Oo, siya yan. Yan. Ay, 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 ano. Ah, hindi biro.
Oh, Rose.
Rose.
Tapos sabihin may CS na kami. My love.
May la. <laughs>
Yan, akala niya yung kausap niya kasi, yung tropa ko. Eh ako yung kausap niya. <laughs> Message niya. Hihi, want mo alagaan kita? <laughs> Pag nagkita po tayo, heart, send natin.
My love na, no?
Jay! Bakit ba?
Ha?
In love ka? JJ in love, oh.
Siyempre.
<laughs> Nakatitig lang na sa bintana, nakangiti.
Walang pala ba?
Sinawsaw yung tinapay sa mogo-mogo, pero mogo-mogo yung kinagat. <laughs> In love si JJ.
Sagyat.
Ay,
Jay, in love ka, Jay?
Ha?
In love ka?
Oo, direct. <laughs> Matik yan.
<laughs>
Hindi kasi ano kayo, direct eh.
Ano, ano?
Siyempre, alam mo naman tayo, di ba?
Ah, ah, ah.
Didiskarte tayo. Yung diskarte ko, direct, iba. Ang lupit.
<laughs>
Oo. Iba diskarte ko, kumbaga.
Ah, hindi pa.
Parang ano eh. Siyempre, pakipot tayo sa babae.
Hmm.
Babae, kumbaga, kailangan di lang babae pakipot.
Ah.
Tayo rin pakipot tayo.
Sino nga eh?
Diba?
Ah.
Oy, yan tropa ko. Ano tsura?
Ang ganda.
Ano tsura? Maganda, panis.
Nakausap ko siya direct kagabi.
Ah.
Ah.
Nag-usap kami, no?
Ah, ah.
Ah.
Tawag, oh.
Ah, ah.
Usap-usap po, no?
Ah.
Ah.
Ay ko, hello, kumain ka na ba?
Ah.
Sabi niya.
Ah.
Ah, ka na.
Sabi sa akin, oo, ikaw kumain ka na ba? Sabi ko, tinanong sa kanya kung pogi ako.
Ah.
Sabi ko, pogi ba ako? Sabi, oo, so.
Wow!
Oh!
Kaya nga ako nagkano sa kanya direct eh.
Oh.
Ano?
Sabi ko, parang patay na patay sa akin to.
Wow.
Oh!
So, ginawa ko, hindi ko si tinatext hanggang ngayon.
Ay na! Ah!
Oh, ah.
Ah!
Kanina, oo, ngayon lang mo kakatext lang sa akin.
Ah.
Ah!
Sabi sa akin, parang ano, good morning, gano'n. Eh, hindi naman siya naggaganon eh. Siguro narinig niya yung boses ko.
Ah!
Tapos
Ah!
Naka ng buhok.
nakita niya <laughs> yung picture ko, di ba?
<laughs> Hmm.
Ah!
Walang filter yun, ha? Yung sinend ko sa kanya.
Oh! Talaga ba?
Oo, walang filter.
Oo!
Walang filter yun, te.
Oo!
Kaya sabi niya, I'm proud of myself. <laughs>
Oh!
I'm proud of myself. Kumbaga, natutuwa ako sa sarili ko. Tuwan ako sa sarili ko kasi, siyempre, ang ganda nun, direct. Hindi biro yun. Hindi biro. Hindi biro yung babae.
Oo, siya yan. Oo, siya yan.
Ay, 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 ano.
Ah, hindi biro.
Talaga.
Oo!
Bakit di biro?
Yung rose, bagay sa mukha niya. Alam mo yun, terno yung ano, pangalan sa mukha.
Ano?
Ay, ah.
Yung mukha ko kasi parang mas lamang yung pangalan ko eh.
Ano ba pangalan, Jay?
Ano yung pangalan mo?
Pangalan ko?
Pangalan niya, pangalan niya.
Ba't lamang? Rose.
Rose. Tapos sabihin may CS na kami.
Ano?
My love.
May lang. <laughs> Nakala niya yung kausap niya kasi, yung tropa ko. Eh ako yung kausap niya. <laughs> Yung last message niya. Hihiwant mo alagaan kita. <laughs> Replyan ko na siya. Pag nagkita po tayo, heart, send natin.
My love na, no? Oo.
<laughs>
Tawagan namin yun. Tawagan namin. Kaya, ha?
Liligawan mo na yon. Liligawan mo na.
Oo, oh, sabi niya kasi, siya nagsabi sa akin, ligawan ko daw siya eh.
Seryosohin mo na yon. Bot!
Oo, di ko siya tinatanong ha. Sabi ko lang sa kanya, pwede magtanong? Sabi niya, oh, maliligaw ka ba?
Nga.
Oo na.
Oh.
Sabi ko, huwag ka muna magmadali.
<laughs>
<laughs> Ay, siya yung ano eh, ewan ko dyan, sa tropa mo tayo, ba't ganun?
Ah, bot!
Patay na patay yata sa akin.
<laughs>
<laughs> Siguro patay na patay na. Una may gusto lang, pre. Tapos naging patay na patay eh.
Ay, nibala ka. <laughs>
Totoo yun! Tingin niyo nagsisinungaling ako?
Oo nga.
Kung proud ka sa sarili mo, proud na rin ako sa'yo, Jay.
Ay, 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 ay.
Cheers tayo, cheers, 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 cheers.
Ah, isa dyan.
Cheers!
Sakit, kinagat mo eh.
Hey! <laughs>
Ewan ko.
Ay, love na in love, nakangiti sa bintana mo.
Ang sarap ng view dito eh. Bagay na bagay sa emotion ko.
<laughs> Para, pag in love ka, parang lagi kang masaya, no?
<laughs>
Blooming lagi, ganyan.
Ganun ba talaga yun?
Ah, ganun talaga yun.
<laughs> Ngayon ko lang na ano eh. Ngayon ko lang na-experience yun eh.
<laughs>
Parang nasabi na ako blooming tas in love ha. Papagwapo ako.
Na, mapagwapa inspired. Inspired kay Rose.
Matik yan. My love. <laughs>
Nag-send ng picture, walang filter. <laughs> Gusto mo ng cash? Meron ako na-discover na laro ngayon dito, Diamond Game. Punta kayo sa comment section, nandun yung link, and tuturuan ko kayo ngayon kung paano mag-register. Pagpunta mo sa comment section, nandun na yung link ng Diamond Game, and then click mo lang yung register. Click mo ng register, yan na yung lalabas, and then fill upan mo lang yan. Tapos ipasok mo yung referral ID ko, which is nasa comment section na rin. Then eto na yung lalabas sa kanya, yan. Marami kayong games na pwede pamilian dyan. Mga nag-register sa link ko, mamimili ako, bibigyan ko ng 500 to 1,000. Game!